Kain po tayo, kain. Kain po tayo sinangag. Good morning ka, Drew. Good morning po.
Morning guys. Kami next semester ah. Unahan guys.
Oh, good morning na. Good morning ka sa lahat ng viewers.
Morning po.
Dito na po tayo sa kahabaan ng Kalaw. Good morning po sa mga OFW dyan. Sa iba't ibang panig ng bansa. Ingat po dyan mga OFW Pilipino. God bless you all po. Ingatan niyo po yung mga kalusugan niyo.
Nakakabahan na. Daming tempo eh.
Shout out, Drew. Shout out. Eh, si Drew.
Shout out guys. Hello po.
Ama ni Carlos Yulo o Caloy na si Mark Andrew Yulo, hinangaan ng netizens. Kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para manotify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat. Maraming netizens ang natuwa sa ginawa ng ama ni Caloy o Carlos Yulo na si Mark Andrew Yulo dahil matapos nga ang breakfast ng pamilya ay itinuloy ng ama ni Caloy ang Facebook Live na isa sa kanyang libangan ngayon bago pumasok at lumabas sa trabaho. Kasama nga sa kanyang pang-araw-araw na obligasyon ay ang paghatid sundo ng kanyang mga anak kung may mga appointment. At dahil nga sa kanyang nakakatuwa na libangan ngayon na madalas mag-Facebook Live, ay proud ito na hinatid ang kanyang anak na si Eldrew Yulo na kung makikita mo ay napakasimple na bumati sa mga taong dumadaan sa kanyang Facebook Live na mas lalong hinangaan ng netizens. Para sa buong video, narito ating panoorin.
Papunta po tayo na sa gym ni Drew. Dito na po tayo sa kahabaan ng Kalaw, Luneta. Good morning po sa mga OFW dyan. Sa iba't ibang panig ng bansa. Ingat po dyan mga OFW Pilipino. God bless you all po. Ingatan niyo po yung mga kalusugan niyo.
Nakakabahan na. Daming tempo eh.
Shout out, Drew. Shout out. Eh, si Drew.
Shout out guys. Hello po.
Shout out, Drew. Eh, si Drew po, kasama ko si Drew. Si Drew po nagda-drive.
Buy na daw ng car. Wala pa kami pa, ano, pambili ng car. Dito na po tayo sa ano, Luneta. Papa-Intramuros na po tayo. Shout out. Ayan po, ayan po. Ayan po, Luneta. Okay. Shout out, shout out. Ito po yung Luneta, ito po yung Luneta. Okay, Luneta. Oh. Luneta na po. Dito na tayo sa Luneta. Oh. Okay. Lock mo. Hindi pa nakalock yan. Nanakaw yung motor mo. Shout out. O si Drew, eh, si Drew. Hindi dyan.
Hello guys.
Ah, guys. Dito na tayo sa gym. Pasok na si Drew sa gym.
Bye po.
Shout out. Good morning po. Good morning ka.
Morning po. Bye-bye.
Support sa ano vlog ni Papa.
Vlog? Ay, live yan? Hindi.
Oh, live yan. Oh, support nyo sa vlog ko.
Live yan. Yeah.
Yeah, pasok na tayo sa gym.
Pasok ka pa. Live mo.
Ha?
Live mo yan.
Dito na po tayo sa gym. Okay, dito na tayo sa gym. Si Drew, Drew, kaway. Good morning. Good morning, good morning. Bibihis ka na. Shout out mo muna, Drew. Good morning, good morning. Good morning po. Good morning ah.
Morning po.
Ayan na.
Hi guys.
Ito po si Drew, ayan. Si training na po si Drew, ayan. Drew, shout out. Good morning ka. Lakas mo.
Po.
Good morning.
Morning po. Slow connection.
Go next. Shout out. Ito. Uy. <laughs> Big boy ka na. Good morning po.
Morning po.
Naka-live din, naka-live.
Naka-live. Hello si Kuya.
Hello po, good morning.
Morning. Dito pala sa gymnastic. Taga saan ka, Kuya?
Pa.
Taga dito ka lang?
Pa dito. Tatay ni Drew.
Ah, papa pala to ni ano.
Nga po.
Yan ang papa ni Yulo.
Dito po si ano.
Papa ni Yulo yan.
Good morning, shout out.
Oh, YouTube pala siya, oh.
Nakita ko eh. Papa
Warm up ka na. Dali, titignan na kita warm up. Dali, video kita.
Gymnastic. Anong father ng
Ton Pabia, good morning.
Good morning.
Good morning, Idol Ton Pabia. Good morning.
<laughs> Nandyan ba? Nagla-live pala. Nagla-live. Silang dalawa nagla-live, ako nag-YouTube. Yan dalaga yan.
Banjo, pa-shoutout, Kuya Mark. Banjo, good morning. From Pangasinan, Banjo. Lani Carmosa, good morning po.
Nay, vlog ni Tan.
Lani Carmosa, good morning. Jonah Jai Ale, proud father, good morning po. Kate Castro, good morning.
Good luck.
Julie Ruel, good morning.
Morning, vlog. For tap tap.
Milagro Saraneta, good morning. Fatima Saison, good morning. Alma Lizano, good morning. Ebi De. Eb D. Joan Rodriguez, Madam, good morning po. Shout out.
10 viewers from the house. Let's go, guys.
Belen Ledesma, good morning po. Jeffrey Perida, good morning, sir. Doc, good morning po.
Thank you for sa pag-tap-tap vlog ni
Laina Pagala.
Heart me din ham.
Dulce Gutierrez, Alma Lizano, Jeffrey Perida, good morning po, Sir Jeff. Dito po ako, Sir Jeff. Oy, coach, mga coach natin matitindi dito. Shout out. Dito po tayo ngayon sa gym. Oy, salamat sa nag-send ng star. Banjo, good morning from Pangasinan. Okay, dito tayo sa gym. Gym ni Drew. Tan Raquel, shout out po. Hong Kong, from Hong Kong, ingat. Donna from China. Taiwan yun ah. Hindi ko nabasa. Cedric Ocampo, shout out. Ma'am Ezra, good morning. Ma'am Ezra. Rizalyn Bernardo. Gerald Reyes, idol, good morning from Japan. Jaime Villena, good morning, Kagawad. Elbian Gerald Reyes, good morning. Doc Alma, good morning, Tita Doc. Ali Pano. Oy, Lorna Labiste, salamat sa star. Main Stili. Maria Omolon, good morning po. Mariles Castillo, good morning. Jeffrey Perida, salamat po sa star, Sir Jeff. Oh. Maria Katap from Tarlac. Good morning po. Daming live. Ano sila, Drew?
Ito si Tito Raylan. Shout out, Tito Raylan.
Kamusta? Kamusta ka?
Okay, hindi okay. Pero okay na yan.
Hindi nga okay ka na.
Si ano, Coach Raylan, ito ang matinding coach. Shout out.
Kaya gising ka. Madalaw ka.
Si Drew. Drew. Hinatid ko si Drew. Naka-live ako para ano. Peg Limpo. Okay, good morning. Ken Cor. Emily Rodencio, good morning po. Elvias Sai Velasco, good morning. Alicia Reyes, good morning. Len Reyes, good morning. Cordaps, good morning. Oy, Gigi Corju, salamat sa star. Victor Acierto, oy, Chairman Victor, shout out from Canada. Joanne, oy, Ma'am Joanne. Mads, Jovelyn Hernandez, good morning. Ma'am Ezra, good morning. Victor Acierto, Chairman, miss you. Dandy Reyes, oy, salamat po. Dandy Music Star. Crisostomo, okay, good morning. Catherine Tan, good morning. Eileen Prias, good morning. Hi, madam.
Nasa bahay. Iwan.
Dandy Musip, hello po, good morning. Oh, salamat sa star. Sino naman yun? Nakalimutan. Ang bilis. Lira, salamat po. Salamat po sa star. Michelle Paray, no? Ah, Paraya na. Samboy, Sheila. Gaya Gina Guapa, salamat po. Banjo, shout out. Tito Jordan, shout out Jordan Javier. Miss you. Andito si Drew, yung inaanak mo, Jordan Javier. Nasa gym. Okay, pinasok na naman tayo ng mga trolls. Tan Raquel, ingat sir Dan, thank you. Imelda Salgado, good morning. Agokoy, Justin Michael, good morning pre. Len Maclar, good morning. Kenkoy, oy, sino yung Kenkoy na? <laughs> Meron na naman ano, Brian Mirales, Insan, good morning. Brian Mirales, shout out. Insan, good morning. Edna Agbay, good morning.
Emma Porras, good morning. Laina Lura. Boy, Jenna Ching, Gemma Ching. Salamat po. Catherine Tan. Shine Ariano. Good morning. Fatima May Saison, good morning. Anthony Reyes, oy, good morning po. Ana Colorado, Ana, good morning. Good morning. Segura, okay. Ryan Morales, good morning, minsan. Laina Nabuag, good morning. Jean Crisostomo, hello po. From Japan. Hindi ko mabasa yung ano mo. Sulat Japan. Anthony Reyes, okay. Kumusta? Kumusta Anthony Reyes? Okay lang ako. Kilala pa kita, Anthony Reyes. Kumusta ka? Hoy, Krista. Salamat sa star. Ito na yung mga Philippine team.
Morning, Tito. Kumusta po?
Okay, balik na tayo sa barangay. Bawal na daw.
Guys, Milo guys. Milo yan guys ha.
Shout out. Pogi ng mga coach ko. Naka-live tayo, naka-live.
Magawad ka na pala?
Magawad ka na?
Yes! Drew, good morning daw.
Wow.
Morning po.
Okay, good. All goods na kami, all goods. Laban Pilipinas na to. At hindi ko kasama ko mga coaches ng MAG. Alright.
Mga matitindi mga coaches dito. Mapagtyaga.
Fight, fight, fight. Okay. Maria Besti. Shout out. Mads Parabe.
Shout out po.
Ayun, mga Philippine team.
Shout out sa mga One Concept Stuntman.
Okay, shout out daw.
Hello sa inyo lahat dyan.
God bless you. Okay, nagbi-bless sa akin yung mga player na susunod na henerasyon. Nathan. Morning.
Paparada na sila, Drew. Ay, Drew, ayan na. Ay, mag-gym na si Drew. Warm up na si El Drew. Pambansa, ano natin? Mga panibagong mandirigma. Good morning, coach. Ayan. Oh, may pumasok na trolls. Okay. Training ng team. Oh, che, wait lang.
Ito na kayo mag-warm up ha.
Ito na kayo.
5 round ha.
Oh, che, wait lang. Shout out.
Kamag-anak namin
Okay. Hello po. Good morning. Ang dami na nag-gym. Pinasok na naman tayo ng trolls. Ay, ikaw lang. Asan sila? Ay, si Ivan. Shout out, Ivan.
Morning guys!
Morning, morning. Oh, morning. Morning, coach. Ano ta? Tapos na kayo?
Yes, toto.
Morning, boss. Bye, Drew, kamay. Ayan na, magti-training na si Drew. Hi, coach. <laughs> Ayan si Drew. Training na sila, Drew.
Okay. Shout out. Bro, bye-bye na. Bye-bye ka na sa kanila.
Bye pa.
Okay.
Pa, pa, bye, pa, pa, pa.
Bye-bye, uwi na po kami. Si training na si Drew, bawal na ako dito.
Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat!